Ako si Misis. Pamamahay ko to. Kaya ako lagi ang tagalinis. Ako si Misis. Pamamahay ko to. Kaya ako ang tagaluto. Ako si Misis. Pamamahay ko to. Kaya ako ang tagahugas ng plato. Ako si Misis. Pamamahay ko to. Kaya ako ang tagalinis ng kwarto. Ako si Misis. Pamamahay ko to. Kaya ako ang tagalaba. Ako si Misis. Pamamahay ko to. Kaya ako ang tagatiklop ng damit.